Kumusta na ngayon the, ang mga naapektuhan noong power outage sa uh, kahapon?
Ah, yung mga naapektuhan kahapon ng nung Sabado, Linggo, tsaka kanina, ah, kahapon ng ah, hanggang tanghali kahapon ng Lunes, ah, naibalik na namin yung ah, power, no, sa Boracay mga alas dos kuwarenta y singko ng hapon.
Opo. Ah, opo. Mm, mm, mm.
Pagkatapos namin gumawa ng ah, bypass ah, sixty-nine transmission line.
Ah, so bypass pala ito na, gina, na ginawa nyo, G M.
Kumbaga iniwasan iniwasan muna namin, Kakiko, yung ah, underground, gumawa kami ng overhead na transmission line para matugunan lang yung problema sa Boracay Island.
Mm. Gaano katagal, G M, magkakaroon ng ano, ng uh, solusyon?
Kasi
Ibig sabihin the, uh, na meron bang timetable kayo para maayos 'yan, yung uh, main line?
ah uh, yan, temporary lang kasi yan.
Oo nga.
Kailangan namin balikan yung underground cable para suriin kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit ayaw pumasok ng ah, supply ng kuryente doon sa transmission line papunta ng Boracay.
Mm. Opo. Mm, mm.
So kailangan natin ng mga expert dyan, mga technical expertise para matugunan kung ano talaga ang problema. At kailangan namin dyan yung assistance ng N G C P.
Oo. Alright, uh, G M, the Hefty, as we speak, ilang porsyento na hanggang ngayon ay meron ng uh, kuryente sa uh, yung unang bayan na binang, binanggit nyo at saka sa Boracay Island mismo?
Uh, fully restored na lahat, Kakiko, yung uh, power dyan sa Malay, Buruanga, tsaka sa Boracay Island.
Ah, okay.
Wala nang problema.
I see.